Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Isa at dalawang araw na ang nakaraan ay Hito pa rin, trending pa rin at laman ng mga content sa YouTube ang performance ng ating SB19 Boys sa Hito Music Awards na ginanap sa Taiwan kamakailan lamang. Usap-usapan ang kanilang dynamic live performance, hindi lang mga Pinoy fans kundi ibang lahi, mga Taiwanese casual at Taiwanese 18. At ang maganda, interesado ang mga Taiwanese sa performance more ng SB19 at nalaman nila na may upcoming concert ang SB19 sa naturang lugar at naturang venue, kaya naman naghahanap ng ticket kung mayroon pa bang available na tickets para sa kanila. At naging researchable ang SB19 sa Google kung ano ba talaga ang mayroon sa SB19 Boys at marami mga Taiwanese ang nag-research about them ng ating The King of P-Pop. Kahapon at ngayon, puro mga laman at mga content at mga thumbnail ng SB19 na performance nila sa Hito Music Awards last June 21.